Paano ba yan? Panalo ko.
Uy.
Olats ka na naman, Ligaya.
Ano yan? Lumipad na ba swerte mo?
Kasalanan to ng Olive na yun.
Uy, bakit naman?
Ay, may bruha siya. Hindi siya mabura sa isip ko.
Huh? Ano yun? Inlababo ka kay Madam Olive?
Gaga! Sinasante niya yung anak ko, wala namang kasalanan. Kaya ngayon, humanda sa akin bruha siya.
May parating na gera.
Oo, pustahan to. Sino mananalo sa sabong?
Huwag mo akong harangin! Kailangan ko makausap yung amo mo. Hoy, madam! Lumabas ka dyan!
Ligaya naman!
Mag-usap tayo dito!
Ano ba naman yan, Ligaya? Huwag mo na palakihin yung gulo.
Gulo sinasabi mo!
Umalis ka na!
Siya ang nauna! Magtutuos kami! Kaya umalis...
Ano? Umalis ka na!
Oh, tapang!
Ano?
Oh, totodo ko yung pusta ko kay Ligaya, ha? Oh, tingnan mo, nanunuklaw lang eh, oh. Ang galing, oh.
Hoy, may tatapang pa ba sa halimaw? Ha? Kay Madam Olive ako.
Olive ka ng Olive. Trip mo ba? Ha?
Aba, hindi no. Tingnan mo, ay, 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 Eduardo.
Salamat kayo, hindi ako pumapatol sa matanda, ha?
Flor. Ha? Oh, oh, bakit? Hindi ba totoo?
Ano pa? Mamo?
Ikaw na naman? Anong ginagawa mo dito?
Kailangan natin mag-usap.
Tao po! Emma! Emma! Tao po! Tao po! Naku, Emma! Mabuti dumating ka, yung nanay mo!
Ho, bakit ho?
Maniningil ako ng pautang.
Have you lost your mind? Paano naman ako nagkautang sa'yo?
Hoy, madam! Inalagaan kita sa hospital. Binantayan kita.
Hindi pa ba sapat sa'yo ang perang binigay ko?
Yung binigay mo, bayad yun. Doon sa sugal, sa Pusoy Dos kasi natalo kita. Pero hindi pera ang gusto kong kabayaran sa ginawa kong pag-aalaga sa'yo.
Pwede ba? Huwag mong aksayahin ang panahon ko. Just get to the point.
Ang gusto ko, patawarin mo na si Emma.
What?
Pabalikin mo na siya sa trabaho niya. Tanggapin mo siya ulit. Eto, ayan, oh. Nakikiusap ako.
Ay, ako.
Anyari?
Pwede ba tumayo ka nga dyan?
Hindi ako tatayo dito.
Hindi mo ako madadaan sa mga paluhod-luhod mo!
Hindi, hanggat hindi mo tinatanggap ulit si Emma.
Nagmamakaawa pa. Nagmamakaawa pa.
Madam naman, nagmamakaawa ako.
Hindi mo naiintindihan si Emma eh. Si Emma, namatayan ng anak. Yung anak niya, kung buhay hanggang ngayon, parang si Mookie na rin, ganyan na kalaki. Sabik na sabik lang siya sa anak niya. Kaya siya lumalapit dyan sa anak mo.
Wala akong pakialam. Matigas ang ulo ng anak mo.
Nay, tara na, tayo na po tayo.
Huwag mo nga akong pakialaman. Totoo yung sinasabi niya eh. Talaga naman matigas ang ulo mo. Lapit ka ng lapit doon sa bata. Madam, pag-usapan natin to. Sige na. Kasi pag si Emma nawala ng trabaho, malaking kawalan sa amin yun.
Hindi ko na problema yon. Umalis na kayo dito at wag na kayong babalik pa.
Nakikiusap ako para sa akin.
Flor! Flor, paalisin mo na yung mga yan.
Parang awa mo na hindi eh.
Nay.
Madam.
Ano ba? Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ako, sabi! Ano ba?
Ah,
Ano ba?
Nagmaawa ako. Nagmaawa ako. Wala pa akong matinong trabaho. Wala. Si Emma lang. At saka yung asawa niya ay inaasahan ko. Tingnan mo ako, matanda na ako. Mahina na ako. Kapag ako nagkasakit, hindi namin alam kung saan kami kukuha ng pagpapagamot sa akin. Kaya nakikiusap ako sa'yo. Nakikiusap ako. Parang awa mo na. Nakikiusap ako. Patawarin mo na si Emma. Sige naman. Madam. Madam. Parang awa mo.